Mga dapat gawin kapag panahon ng tag-ulan. Isa, maghanda ng mga pangunang lunas, flashlight, baterya, radyo, mga delatang pagkain, inuming tubig, at mahahalagang dokumento. Dalawa, palaging makinig sa mga balita at updates mula sa PAGASA o iba pang ahensya ng gobyerno tungkol sa lagay ng panahon. Tatlo, huwag lumusong sa baha dahil maaari itong magdulot ng leptospirosis at iba pang sakit. Iwasan ang mga lugar na madaling bahain at tiyaking alam ang mga evacuation center sa inyong lugar. Apat, uminom ng malinis na tubig at mag-ingat sa pagkain ng street food upang maiwasan ang sakit. Panatilihing tuyo ang mga paa at katawan upang maiwasan ang fungal infection. Lima, maghanda ng alternatibong ruta at paraan ng transportasyon kung sakaling hindi madaanan ang regular na daan dahil sa baha. Anim, patayin ang kuryente sa mga lugar na binabaha upang maiwasan ang electrocution. Iwasang gumamit ng mga electrical appliances kapag basa ang inyong kamay o katawan. Pito, makipag-ugnayan sa mga kapitbahay, lalo na sa mga oras ng pangangailangan, sumunod sa mga utos ng mga autoridad, at mag-volunteer kung kinakailangan. Huwag nang matigas ang ulo kapag pinapalikas na ng mga otoridad para maging safe ang buhay mo kasama ang pamilya mo.